Sumapit na nga ang araw ng Sabado at muli na namang pinuno ng mga taga-Mansalay ang kanilang sports complex. Makikita nga rin ang pagdating ng team ng Roxas na sunod na nga makakalaban ni Ricky sa isang linggo. Dumating din ang Pinamalayan Tigers sa pangunguna ni Gardiano. Sa tabi lang ng Roxas Sharks sila pumwesto at ilang sandali pa nga ay dumating na nga ang team ng Socorro na nakasuot ng puting jersey. Pinangungunahan naman ito ng kanilang duo na sina Spade Yap at ni Damon Barcibal na kulay pula ang buhok. Nasa likuran nga rin ng dalawa ang kanilang sentro na si Patrick Marasigan. Ramdam nga ang lakas ng dating ng mga ito ng pagmasdan ng mga manonood. Ang seseryoso raw ng mga ito at parang hindi raw papahuli ng buhay kung pagmamasdan. Kakagaling nga lang ng mga ito sa pagkatalo sa Calapan City at parang hindi na raw sila papayag na matalo pa uli. Ito nga ay kung kailan naging mas malakas na silang team kung ikukumpara noong mga nakaraang O M P L. Ang laki nga na naging improvement ni na Damon at Spade na sinamahan pa ng malakas na sentrong si Marasigan. Idagdag pa nga ang maayos na pagko-coach sa kanila ni Ma'am Luna, ang forty anyos na babaeng isang basketball analyst mula sa ibang probinsya. Nagko-coach na rin ito ng mga high school team sa probinsya nito. Pero isa ring dahilan kung bakit ito ang kanilang coach magmula nang mag-umpisa ang O M P L ay dahil sa kasintahan ito ng team manager ng Socorro Breakers. Matapos ngang pumunta sa bench ng mga nakaputi ay agad na rin pumasok sa loob ng court ang mga ito para mag-warm up. Makikita ngang basic dribbling at shooting lang ang ginagawa ng mga ito. Sina Spade at Damon ay dribbling at passing sa isa't isa ang ginagawa sa isang tabi habang si Marasigan ay tagasambot lang ng bola ng kanyang mga kasamahang gumagawa ng shooting mula sa kung saan. Six wins at two losses na ang mayroon ng Socorro. Hindi pa nila nakakalaban ng Naujan at ngayon ang number one team ang Mansalay. Nasa regular games na tayo na kailangang hindi na matalo para makita kung sino ang mapupunta sa top four. Sabi nga ni Dre sa sarili habang pinagmamasdan ang mga seryosong datingan ng Socorro team. Naalala nga niyang natalo sila rito at maging sila nga ay hindi rin pwedeng magpabaya. Mabuti na lang nga at tinalo raw nila ang Pinamalayan at ang Bako nitong huli nilang games. Pareho ring mabigat na team iyon pero tinalo nila. Malaking bagay na raw iyon, lalo't ang makapasok sa top four ang kanilang target. Pero hindi pa namin nakakalaban ng Naujan, ang Mansalay at sina Ramirez. Kung matatalo kami sa tatlong iyon, mas liliit ang chance na makapasok kami sa top four. At hindi iyon pwedeng mangyari. Dagdag pa nga ni Dre sa isip na makikita sa mukha ang paglalim ng iniisip. Ilang sandali pa nga ay umingay na ang crowd dahil pumasok na rin sa main entrance ang pinakamalakas na koponan ngayon sa O M P L. Ang wala pang talong Mansalay Black Knights.
Sinalubong nga ang Mansalay Black Knights ng malakas na cheer na mabilis na nagpadagundong sa buong venue. Kaso, ng oras na iyon ay may napansin din ang mga manonood sa team nila na pumunta sa kanilang bench. Parang may kulang sa team natin ah, sabi nga ng isang manonood. Makikita nga rin ang barkada ni Andrew na sina Stephen na napansing wala si Kuya Gerald nila. Si Sir Francisco naman ay napatingin na lang sa malayo. Si Sir Tuason ay wala rin dahil nagkasakit ito nang maabutan ng ulan sa pagmumotor noong nakaraan after ng game nila kontra Bongabong. Sa team ng Mansalay ay makikita ngang wala sina Gerald Valdez, Carlo Tuason at si Dwayne Alcoba na nilalagnat daw sabi ng nanay nito. Si Gerald ay hindi makakasama sa game dahil may emergency itong gagawin. Family matters ang paalam niya kay Coach Isaiah na makikita namang walang pag-aalala kahit pa dalawang scorer ang kulang sa kanila ngayon. Napatingin nga rin ito kay Ricky at natutuwa siyang makita na wala itong pag-aalala sa mukha kahit pa kulang sila ng player. Patunay lang daw ito na alam nitong parte ito ng pagiging buhay basketballista. Mag-warm up na kayo, sabi nga ni Coach Isaiah sa mga players niya na mabilis ngang nagsipasok sa loob ng court. Napasulyap nga rin siya sa bench ng kalaban at nakita niya ang babaeng coach ng Socorro. Run and gun ang galawan nila, lalo na ang dalawang guards na sina Yap at Barcibal. Tanging si Marasigan lang ang hindi nakakasabay sa galawan ng apat na kasamahan nito kapag may ganoong mga plays ang kanilang team. Ibig sabihin, kailangan sabayan ko muna ang lineup nila. Mga mabibilis ding players ang ipapasok ko. Sabi nga ni Coach Cervantes sa sarili na napatingin naman sa kanyang mga manlalaro na kasalukuyan ang nagwa-warm up. Iniisip nga niya kung sino ang kanyang ipapasok sa first five. Wala si Gerald at Carlo Tuason, kaya ang maaasahan niya sa pagpuntos ay sina Marlon at Ricky. Pick and roll plays lang ng dalawang ito. Mukhang okay ng play iyon para pumuntos. Mabagal na sentro si Marasigan, kaya madali lang siyang malalampasan ni Marlon. Pero isa pa rin si Marasigan sa mga magagaling na sentro ng O M P L, kaya kailangan pa rin namin mag-ingat, lalo na ang kanyang defensive presence sa ilalim ng basket. Dagdag pa nga ni Isaiah, at makalipas nga ang ilang sandali ay tinawag na ng referee ang dalawang team upang makipagkamay sa isa't isa sa gitna. Makikita nga kaagad ang ngiti ni Ricky na makaharap niya sina Spade Yap at Damond. Good luck sa game mga sir, sabi nga ni Mendez sa mga ito, at seryosong tingin lang ang nakuha niya mula sa mga ito. Si Marlon naman ay napalunok nang makita ang pagngisi ni Marasigan sa kanya. Hindi kita gaanong nakatapat doon sa All-Star, kaya dito ko na lang gagawin ang pagdurog sa iyo. Sabi nga ni Marasigan nang inisian pa si Marlon na napapaisip kung ano raw ang rason noon. Ilang beses na raw niyang nakakalaban ito sa O M P L, pero parang ngayon lang daw yata siya nasabihan nito ng ganoon.
Good luck, ma'am. Seryosong wika naman na naka-black polo shirt na si Isaiah sa coach ng Socorro na nakasuot ng white polo shirt na may tatak ng Breakers sa may kaliwang dibdib. Seryosong ngiti naman ang tugon ng coach ng Socorro sa kanyang kaharap. Tumango lang ito at iniwanan si Coach Cervantes na napangiti na lang sa kanyang isip. Kung sa bagay, kalaban ninyo kami kaya normal lang ang ganyang pakikitungo. Nasabi na nga lang ni Isaiah sa isip na nagpunta na sa kanilang bench. Pagdating niya roon ay kinausap na niya ang kanyang mga players, lalo na ang kanyang ipapasok sa starting five. Kulang sila ng players, wala si Valdez, kaya Spade at Damon, gawin lang ninyo ang palagi ninyong ginagawa. Seryosong wika nga ni Coach Luna sa dalawa niyang ace guards na tumango naman agad na kasalukuyang inaayos ang pagkakapasok ng kanilang jersey sa loob ng kanilang shorts. Patrick, gawin mo lang ang gusto mong gawin sa katapat mong si Magbuo. Yes po coach, iyon nga po ang gagawin ko. Sabi nga ni Marasigan na tumayo na rin para pumasok sa loob ng court. Ngayong taon lang niya nalaman na anak ni Little Giant ang sentro ng Mansalay. At kung nalaman daw niya ito noong unang taon niya ay nagawa na niya raw sana ang bagay na iyon dito. Tinatalo-talo ko na pala ang anak ng player na tinatalo-talo lang ang tatay ko noon. Mukhang kabaliktaran na ang mangyayari sa pagkakataong ito. Mas may magandang rason na ako para durugin ka sa ilalim ng basket. Naalala pa nga ni Marasigan ang ilang laro na kalaban ng tatay niya si Little Giant. Talagang wala raw awa itong sentro na palagi raw tinatrash talk ang kanyang ama kapag natatalo sa posisyonan. Naiinis nga siya kung paano nito pinagmukhang mahina ang kanyang ama noon na kanyang idolo sa paglalaro ng basketball. Sa pagpasok naman ng first five ng Mansalay ay doon na nga rin nagwala ang mga manonood. Kumawala nga sa loob ang sabay-sabay na chant at ang mga pagwagayway ng malaking watawat ng kanilang municipal team. Naroon nga rin ang paghampas ng ilang kalalakihan sa mga malalaking tambol na kanilang dala. Dinagundo nga nila ang buong venue para iparamdam ang lakas ng kanilang home crowd na ngayon lang nangyari sa kasaysayan nila sa O M P L. Mansalay Black Knights! Mansalay Black Knights! Go, go, go! Mansalay Black Knights eight zero. Ricky Mendez number three, five six, point guard. Andrew Salome number twenty, six zero, shooting guard. Howard Guerrero number eighteen, six three, small forward. Marcos Punsalan number thirteen, six eight, power forward. Marlon Magbuo number six, six nine, center.
Socorro Breakers, six two. Linel Gado, number twelve, six zero, point guard. Spade Yap, number thirteen, six three, shooting guard. Damon Barcibal, number fourteen, six four, small forward. Justin Fernandez, number fifteen, six five, power forward. Patrick Marasigan, number sixteen, seven zero, center. Habang nagwawala ang crowd, ay seryoso namang pinagmasdan ni Coach Luna ang lineup ng kalaban. Nakita niyang kasama sa starting five ng Mansalay ang backup ni Marlon Magbuo. Hindi niya alam kung para saan ang pagsamahin nito. Pero kung ito raw ang team na sasabay sa kanyang mga players sa takbuhan, ay baka raw maiwan lang ang dalawang big man na ipinasok nito. Pumwesto na nga sa gitna ang dalawang sentro at si Marlon ay nilabanan ang kabog na dala ng pag-aangas na binibigay sa kanya ni Marasigan. Hindi niya alam kung anong pinagmumula nito, pero kailangan daw niyang ayusin dahil ayaw niyang makatikim ng masasakit na salita mula sa kanilang bagong coach. Si Coach Cervantes na ayaw ng tamad na player sa loob ng court. Bigla tuloy niyang namiss si Coach Andrea na puro motivational words ang binibigay sa kanila kapag may mga mali silang nagagawa. Kaso, iba raw ang tatay nito. Parang nakakatakot daw kapag nakakagawa sila ng errors. Hindi naman daw masamang magka-error sa game dahil normal iyon, kaso ayaw rin naman niya ang mapagsabihan ng hindi maganda. Sa madaling salita, gagalingan ko. Mahinang sambit ni Marlon na ikinaseryoso ni Marasigan. Anong sinasabi mo? Tanong nga ni Patrick at agad namang sinabi ni Marlon na wala. Medyo nahiya raw tuloy siya rito nang hindi inaasahan. Ang mga manonood ay lalong napacheer nang ang referee ay nasa gitna na para sa jump ball. Makikita nga ang pagseryoso sa mukha ng bawat players. Kailangan kong galingan. Wala si Kuya Gerald. Sabi nga ni Andrew sa sarili habang nakatingin sa kanyang magiging katapat na si Spade Yap. Sumilbato na nga ang referee at dito na nga napalunok ang ilan. Pagkatapos noon ay ibinato na nga nito pataas ang bola. Sa pagtaas nito at pagbaba ay doon naman nga sabay na tumalon ang dalawang sentro na nasa gitna. Hinampas nila ang bola at dumiretso ito sa likuran ni Marasigan na mabilis na nasambot ng humabol na si Spade Yap. Dito na nga nagsimulang tumakbo ang oras. Nagsimula na ang unang quarter ng laro at sa pagdating ni Spade sa side nila ay doon na nga siya huminto sa harapan ng defender niyang si Salome. Si Salome lang pala ang makakatapat ko. Sabi nga sa sarili ni Spade, kaso nakita nga niya ang pagposte naman ni Marasigan sa may basket laban kay Magbuo. Dito nga ay biglang gumalaw si Spade at bigla niyang ipinasa ang bola sa kanilang sentro na napangiti na lang nang mahawakan ng bola.
Sumeryoso ang mata ni Marasigan nang atrasan niya si Magbuo. Mahina raw ito. Hindi raw niya mararamdaman na lumalaban ito. Matapos nga ang ilang dribble at atras, ay doon na nga siya gumalaw. Humakbang ang isa niyang paa at tumalon paharap sa basket. Iniisip niyang hindi raw siya masasabayan ng kanyang katapat kung kaya ang unang puntos daw ng kanyang team ay sa kanya magmumula. Panoorin mo ako, tay. Dadakdakan ko ang anak ni Little Giant. Sigaw pa nga ni Marasigan sa isip at nang idakdak niya ang bola ay napaseryoso siya nang makita sa harapan niya sa ere si Magbuo. Nakatingin ito sa bola at sa pagdakdak niya ay sinabayan naman ito ni Magbuo ng pagpalo gamit ang kanang palad. Sa pagsisimula ng laban, isang clean block mula kay Magbuo ang agad na ikinacheer ng maraming taga-Mansalay. Tumapon nga rin ang bola at nakuha ito ni Mendez na nagpaingay lalo sa crowd dahil ito ang idolo ng karamihan. Nang makita naman ito ni na Spade at Damon ay bumigla ng kilos ang dalawa at hinarangan si Mendez. Kung ganoon, kayo pala ang babantay sa akin kapag hawak ko ang bola. Winika nga ni Ricky na mabilis na umatras habang pinapatalbog ang bola. Pinagmasdan nga niya ang dalawang nakaputi at nangaatras pa muli siya ay binigla niya ng yuko ang mga ito at isang mabilis na hakbang papunta sa gitna ng dalawa ang kanyang ginawa. Ang bola nga ay pinatalbog niya papunta sa pagitan ng dalawang binti pauna mula sa kanyang likuran. Nilampasan niya ang dalawa na nabigla sa nangyari. Ngunit sa paglampas ni Ricky sa dalawa ay siya namang paglitaw ng palad ni Gado para agawin ang bolang kanyang pinapatalbog na ikiningiti lang ni Mendez na bumigla ng galaw pakanan na binigla niya rin ng sidestep pakaliwa. Naiwasan nga niya ang kamay ng kalaban at nilampasan pa ito ng walang kahirap-hirap. Ngumiti pa nga si Ricky na mabilis na itinawid ang bola sa side nila. Sina Spade at Damon naman ay seryoso pa rin siyang nilampasan at dito na nga lalong natuwa si Ricky. Mabilis nga sila. Dumating nga rin si Andrew sa hindi kalayuan at si Ricky ay mabilis na pinagalaw ang kanyang mga kamay papunta roon. Sina Damon at Spade nga ay napalingon doon at hahabulin sana sa Salome. Kaso walang bolang kumawala at ang mga manonood ay napatayo na lang dahil si Mendez ay tumalon bigla sa ere matapos huminto sa three-point territory. Isang fake pass at ang kanyang magandang shooting form. Pinakawalan nga ni Mendez ang bola at walang nagawa ang ace duo ng Socorro kundi panoorin ang pagpasok nito sa basket nang walang kasabit-sabit. Hindi lang iyon, sinimulan nga ng Mansalay ang laban sa pamamagitan ng ten to zero run at lahat ng sampung puntos na iyon ay mula lahat kay Mendez na tila nagliliyab ang palad matapos ang dalawang tres at dalawang mid-range shot na kanyang pinakawalan sa unang dalawang minuto ng laban.
Si Coach Luna nga ay napatawag ng timeout dahil sa nangyari. Napatingin agad siya kay Marasigan na akala'y ilalampaso si Magbuo at sa dalawang ace guards niya na hindi makapuntos sa kanilang mga defender. Napakuyom nga siya ng kamao at dito na nga lang niya naalala na ang kalaban nga pala nilang Mansalay ngayon ay ang best team na tinalo ang defending champion at ang Naujan na hinahype ng marami dahil sa naging performance ni Romero sa pagtalo kina Ramirez. Si Ricky naman ay napangiti kay Coach Cervantes nang dumating siya sa bench. Seryoso kasi itong nakatingin sa kanya. Masyado nilang hinahype ang performance ni Maki Romero. Kaya bibigyan ko ang batang ito ng chance na i-break ang record ni Romero na sixty-seven points. Sigurado akong lilipat sa team namin ang atensyon ng marami kapag natapos ang game na ito. Sabi nga ni Isaiah sa sarili na napatingin na lang din sa kabilang bench na parang nagulat sa nangyari. Alam ni Isaiah ang iniisip ng kalaban na mananalo ang mga ito sa kanyang team dahil kulang sila. Kaso, nagkakamali raw ito dahil siya ang coach ng mga ito. Nakaramdam nga ng tuwa si Isaiah dahil sa nangyayari. Ang tumalo ng malalakas na team. Ito nga ang kanyang paboritong gawin noong naglalaro pa siya ng basketball ng kabataan niya. At ang una niyang biktima rito sa O M P L ay ang team ng Socorro na isa sa malalakas na team ngayon dito.